Muling ipinamalas ng 20 kabataang persons with disabilities sa Pangasinan ang kanilang angking galing sa Information and Communication Technology. Ito'y sa pagdaraos ng ikatlong Pangasinan IT Challenge sa Provincial Training and Development Center 2 sa bayan ng Lingayen. Layo ng aktibidad na bigyang pagkakataon ang mga kabataang PWD na maipamalas ang kanilang kakayahan at makapagsabayan sa hamon ng digital age. Alinsunod ito sa mga development and education project ng pamahalaang panlalawigan na pinangungunahan ni Governor Ramon V. Guico III. Sa nasabing patimpalak, may apat na kategorya. Ito ay ang Electronic Life Map, Electronic Tool Excel, Electronic Tool PowerPoint, at Electronic Tool Content o Movie Making. Kabilang sa mga nanguna sa paligsahan ay sina Lina Aquino Junio ng Bayambang National High School sa eLife Map category, Ken Solomon David ng Banaoang National High School sa eTool Excel at Movie Making, at Mark Lawrence Posadas ng San Carlos College sa eTool PowerPoint. Ang mga nagwagi sa nasabing regional competition ay lalahok naman sa National IT Challenge for Youth with Disabilities na gaganapin sa June 24 to 27 sa Ramada Hotel sa Binondo, Manila. Naging katuwang naman ng pamahalaang panlalawigan ng Pangasinan ang Provincial Social Welfare and Development Office at iba't ibang ahensya tulad ng DepEd, DTI, DILG at DICT sa matagumpay na pagdaraos ng patimpalak. Valerie Dismaya, RNG News.